hayop ang beauty mong ibang ibang dating Oh hayop sa ganda, oh hayop sa ganda so, oh, Sino lumabag sa pamilya? Pagdating uh, sa golden rule na maiba naman tayo at hindi tayo puro paggamitan ng hinihingi o dahil uh -huh. sa pamilya, kakanta ang patron sa pamilya. Siguro, it's time your shine. Nasa iyo ang tab ang ano, ang entablado para to shine. It's time, it's time to shine. Eh. <laughs> Gago. Ah, sige, sige, sige. Kakanta ako. Oh, sige. Ah, sige, kanta ka na. Eh, hey, ko muna? Ay, ka. A, sige, lang ako sa na. Diba? Ay, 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 Ah, sige, oh, Kasi ikaw. Kasi Playing ikaw, yung dog. nakakuha ng MK2 <nooit pagan prepare> eh. Patron hmm. Ronnie, no, inyong pangalan din mm oh. Hmm. Eh, alam mo ba yung kanta ni Daniel Malmedal? no, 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 no. Daniel Medal? Malmedal. Paborito ko kasi yung Songeris na yun. Eh, nais ko sana no. mag-request sa'yo ng isang kanta niya na sumikat. Mm -hmm. Daniel ba Parang Malmedal. hindi ko ata kilala yan, bossing ah, niya. Siguro kung hindi mo siya kilala, pero siguro... Uh, alam natin lahat yung kanta niya. Na ano? Crazy Frog. Crazy Frog? Uh, maaari mo bang uh, kung kantahin sa amin yun para... Kami naman maaliw. <laughs> na? Pwede bang acoustic? Yung mga acoustic lang, bossing? Oh, hmm, hindi, hindi yun, tida. Patron, kailangan talagang um, may boses at marinig din na yung gininto ang boses mo, diba? Mm -hmm. sige, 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 subukan ko, bossing, ha? Ay, mga kapatid, uh, tayo ay makinig at magbigay ng uh, palakpak sa patron ng pula. <laughs> Ayan, palakpakan natin, mga kapatid.

ding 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 ding